Hello. Magandang umaga po sa inyo lahat mga idol. So, ngayon bago kami magbibiyahe ay magsha-shout out muna po tayo mga idol sa solid po nating mga followers dyan, mga supporters natin dyan, mga subscribers natin na hindi talaga tumigil sa kakapanood at nagko-comment. Sana ay marinig nyo to mga idol sa pag-shout out ko sa inyo. Shout out nga po pala kay Bish Adventure Vlog. Idol, shout out sa iyo. Ang gaganda ng mga vlog mo idol, pagpatuloy mo lang yan idol. Napakaganda po ng mga vlog mo. Pinapanood ko po yung mga vlog mo idol. At kay Rap Delsa Vlog, shout out sa iyo idol. Boss Money Vlog, idol, shout out po. Ingat po kayo palagi. Albert, si Albert Talyaper Kitchen, yon. Idol Albert, shout out. Napanood ko yung mga vlog mo idol nung nakaraan, at saka yung huli mong vlog. Ayos, maganda yun idol. Pagpatuloy mo lang na yan. Kay Richard Samo, yon idol, Richard Samo, na shout out na po kita, na shout out na po kita. Pasensya na, ngayon lang ako nagkaroon ng time para mag-shout out bago kami magbiyahe ay sina-shout out ko po muna kayo. Ingat kayo palagi dyan idol. Ang gaganda ng mga vlog mo, ang sasarap ng mga luto mo. May natutunan din ako sa iba. Minsan ginagaya ko. Shout out po idol. Salamat po sa pag-share mo ng mga luto mo. James Kidok TV idol, matagal na po tayo magkakasama. Matagal na po akong nanonood sa video mo. At matagal ka na rin nagko-comment sa akin. Kaya hindi po ako magsawang magsha-shoutout sa iyo araw-araw pag magbibideo ako, magla-live ako. Maraming salamat sa iyo idol sa pagsuporta mo sa akin. GPC Backyard Kabrid, shout out po sa iyo. Ingat ka palagi. So, may natutunan din ako idol sa mga tinuro mo sa akin about sa kung paano mag sa live yung ano, yung kasi nung una hindi ko alam kung paano yung moderator na yan. Baga si Kabrid lang po ang nagturo sa akin yan. Ganun lang po pala. Okay, idol, maraming salamat. Rolly Mix Vlog. Okay, Rolly Mix Vlog, idol. Salamat sa pagpasok mo sa live ko kanina. Ingat ka palagi dyan.
Si Anselmo Amoto Amora TV. So idol, boss, idol. Kumusta po? Kumusta po ang Bohol? Kumusta po ang bayan natin dyan? Namiss ko ang Bohol kasi umuwi ako dyan, hindi tayo nagkita. Sayang. Eh, sabi mo nakita mo ako, pero hindi kita nakita. <clears throat> So si Mom Stop TV, idol, shout out sa iyo. Salamat sa pagpasok mo sa live ko kanina. Sa yung pamangkin mo, si idol natin na Por Marias Vlog ng Aurora Quezon. Yon, pamangkin mo po pala yon. Maraming salamat po sa inyong dalawa na sinusuportahan niyo po yung mga video natin. Kay shout out din po kay Fishing and Cooking with Lakay. Idol, shout out sa iyo. Ang ganda ng vlog mo kasi ikaw na nang huli, lulutuin mo pa. Saan ka pa? Talagang napakaganda panoorin kasi mula nung nanghuli pa kayo hanggang niluto ay napapanood namin. Thank you, thank you, idol. Shout out sa iyo. Kay Jam CG Official, idol, shout out. Shout out po sa Kumusta po? Maraming salamat po sa pagpanood mo sa video ko anong nagla-live ako kahapon, Jam CG Official. At kay Team Bisaya Vlog ng Carmen, idol. Nakapunta ako dyan sa Bohol nung nakapunta ako dyan sa Carmen nung umuwi ako sa Bohol. Shout out sa iyo. Sana next time pag uwi ko magpang-abot tayo dyan. Sana magkita tayo. Shout out din po kay Margin Vlog ng Boholana. Ayun, si Ma'am Margin. Taga Bohol din po ito. Maraming salamat sa suporta mo sa akin, sa kapwa natin taga Bohol. Si idol natin na si Virgili Channel, idol. Shout out po. Philcar. Si Philcar Sumira Mang Anin Mix Vlog, Simple Recipe, idol. Napaka ganda ng mga vlog mo rin. Pinapanood ko rin po yan, idol. Shout out po sa inyo. Ingat po kayo.
At kay Mama Taba na palagi talaga nag-comment sa atin to. Shout out sa iyo, Mama Taba. Lagi po kita sina-shout out sa pag nagla-live ako. Maganda din po mga vlog dito, puro luto. Talagang mabubusog tayo lagi. Nanonood lang ako sa vlog mo, idol. Nabubusog na po ako. <laughs> Napakasarap ng mga niluluto mo. Shout out din po kay Lia Diwi Official. Kay Ma'am Lia. Shout out sa iyo. Greg Fabricante, ang idol natin na napakagaling kumanta. Shout out po sa iyo, idol. Na pinapakinggan ko po yung kanta mo dahil mga paborito ko po yung mga kinakanta mo. Shout out po sa iyo, idol. At shout out din po kay My Memories, yon, My Memories. My Memories Channel. Ito ba, ang channel niya ay My Memories lang po talaga. Shout out din po kay Wilson Amigo TV, idol. Condolence po at bilib po ako sa iyo, idol, dahil inaalagaan mo po yung tatay mo hanggang sa huli. So napapanood ko po yun, idol. Napaluha po ako minsan dahil mabuti pa kayo, idol, kasi nung nawala yung tatay mo ay magkasama kayo. Nung nawala yung tatay ko at saka yung nanay ko, wala po ako sa tabi nila dahil malayo po ako. Gustuhin ko man po umuwi ay hindi ko po kayang umuwi dahil mayroon tayong mga kadahilanan kaya hindi tayo makakauwi basta-basta. So, yun idol, bilib po ako sa iyo dahil inalagaan mo tatay mo. Shout out sa iyo, idol. Sana makamit mo rin yung mga pangarap mo. Magtulungan lang po tayo dito, idol. Maabot din natin yan. Alam ni Lord kung ano yung pangarap natin. <clears throat> Shout out din po kay Arsenia Adalim, Arsenia TV Vlog ng Toledo, Cebu. Shout out po nang ingat ka lagi dyan. At sa lablab ko na si Rodora Gulo ng Dasmariñas, Cavite. Shout out po. Shout out sa iyo, lablab. Miss you. Shout out kay Lady Estriga Discovery Discovers. Lady Estriga Discovers, shout out po. Lady Estriga Discovers the Past. Shout out, idol. At kay Jinuel Pacquiao, shout out sa iyo, Jinuel Pacquiao. Kumusta po kayo dyan? Nanonood po ako sa vlog mo. At maraming salamat sa pag-comment mo sa vlog ko. At maraming salamat po sa suporta. Shout out kay Bistag TV. <clears throat> Kagwang Channel, yon. Kagwang Channel, shout out po. At kay Ma'am Marisa. Ma'am Marisa, maraming salamat po. Shout out po. Security Lovers Nature TV, matagal-tagal na rin po natin itong <clears throat> matagal-tagal na po natin itong kasama. Lagi itong nagko-comment ng mga unang video pa natin.
<clears throat> Shout out po kay Bagako. Bagako, shout out. Sunflowers Kitchen, shout out po. At kay Butod TV, Michael Choa, shout out, idol. At shout out din po kay Gabs Mix Vlog. Okay, idol. Maraming salamat. Yan lang po. Shout out po sa inyo lahat. Ingat po kayo palagi at sana po ay marating po natin ating mga pangarap. At God bless you, idol. Sana lagi niyo suportahan ang mga video natin. At yan lang po masasabi ko. See you next video. See you next vlog. Mga next live natin. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nagtitiwala sa atin at nanonood. Hanggang dito na lang po, mga idol, ang ating video. Dahil ang video ko talaga ito ay magsha-shout out lang po talaga lahat para sa inyo. Okay. Paalam.